Apo, dito iti sidaong milang, sardinas lang ti laok na. Mm, thank you Lord sa pagkain.
Hmm. Dito, dito.
Oh.
Hmm, Ria.
Tira. Oh, hmm. Kayon, may kayon.
Mm, detan neng. May kayon, maganda yon.
Kayon karuba.
Mm. Ngayon, itatang ko na eh. Oh. Ah, seven thirty. Steam carpet shampoo at saka fabric seat steam shampoo. two thousand nine Toyota Met Toyota Matrix. Oh, eleven, eleven ten na. Ito yung aming dinetail. Ito, ipapakita ko yung ano.
Yung sinilawan mantika.
Oh, ito yung pinang machine na pinang i-steam shampoo. Oh, ayan. Ito yung yung ano, yung dumi. Oh, ayan oh, ng dalawang sasakyan. Hmm. Ganun kadumi. Oh. Oh, ito ang dumi. Dalawang sasakyan. Hmm. Akala ko hindi gaano madumi yung carpet at saka yung uh, upuan. O ayan, naipon oh.
Oh, pinapatuyo na namin.